Magandang umaga mga charis! At nagbabalik naman ako para magluto tayo ng chili garlic sauce. Kasi dito sa Hong Kong ay winter na, so mahilig sila sa mga noodles ngayon at saka mga dumpling, mga siomai. So kailangan natin ng masarap na sauce. Kasi pag bumili ka ay mahal, so kailangan gumawa ka na sa sarili mo. Kaya nina-explain ko yung aking ginawa. Yun ay dalawang ano, buo na bawang, binalatan ko na, tapos dalawang maliit na onion at saka kapirasong luya, tas ganon. Tas pinod, pinod processor ko. Tama ba? Yun. Tapos yun naman chili ko ay dalawang klase yan. Pwede ring ano, chili, yung ano, yung chili flakes, ganon. Pero ang ginawa ko is dried chili, tapos inano ko, pinood processor ko na, yung, yun, basta ganon. Tapos yung ano, yung fresh na chili. Tapos meron syempre dahon ng sibuyas. At nagpakulo na rin ako ng maraming olive oil. Tapos nilagyan ko ng bay leaf, star anise, at saka yung cinnamon. Tapos nung maano na, medyo mabango na siya at mainit na yung mantika, tinanggal ko yung mga nilagay ko dyan ng mga cinnamon at binuhos ko na yung mantika dyan sa ating mga garlic. Ayan, o, diba? Parang sobrang init niyan kasi, tapos umusok pa yung bahay namin, nakalimutan kong mag, ano, mag-open ng exhaust fan, kaya yan. Pero maganda na yun. Tapos binu binuhos ko lahat kasi gusto ko yung mantika niya o yung oil niya is lumubog yung mga ingredients para maganda yung pagkaluto. At nilagyan ko yan ng tatlong kutsara ng oyster sauce, tatlong kutsara rin yan ng, oh, ng soy, yung light soy sauce, at saka tatlong kutsara rin ng, ayun, yung rice vinegar. Kung wala kayo ay pwede rin yung suka. At nilagyan ko rin ng tatlong piraso, ay tatlong pack na ganyan, o, na, na ano, na asukal, pampabalance ng lasa. Kasi wala akong asukal ngayon, kaya yan ang ginamit ko. Yun lang. Salamat sa panonood. Magandang araw mga churis!